Mahigpit na nagyakap ang mga magulang ni Carlos Yulo na sina Mark Andrew at AngelicaYulo pagkatapos humarap sa media ni Angelica ngayong Miyerkules ng tanghali, ikapito ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat, sa Heroes Hotel sa San Andres, Manila. Hindi napigilan ni Angelica na mapahagulgol habang niyayakap siya ni Mark Andrew. Humingi si Angelica ng tawad kay Carlos dahil sa ipinost nito sa Facebook at mga sinabi niya sa isang interview. Pero ayon kay Mark Andrew, taong dalawang libo't dalawampu't dalawa pa lang ay nagkasamaan na ng loob ang mag-inang Angelica at Carlos, dahil sa girlfriend ng atleta na si Chloe San Jose. Girlfriend lang talaga, eh, bulalas ni Mark Andrew. Pero hindi na niya idinetalye kung ano ang hindi nagustuhan ng kanyang asawa sa girlfriend ng kanilang anak. Ayon pa sa ama ni Carlos, hindi pera ang pinag-awayan ng mag-ina dahil hindi umano nila ito ginalaw. six million pesos pa lang yung pera niya, then naging eleven million pesos. Hindi naubos yon. Bakit namin nanakawin yan? Kung nasa amin yung pera, sana umalis na kami sa looban. Sana may mga account na kami, may kotse na kami. Wala nga kami, nagko-commute lang kami, himutok ng ama ni Carlos. Kung ano man daw ang gustong gawin ni Carlos sa incentives na matatanggap, desisyon na raw niya iyon. Hindi raw sila makikialam, dahil nasa tamang edad na ang kanilang anak. Ayon kay Mark Andrew, kahit wala naman kami, sanay naman kami walang pera. Sanay kami sa problema, sanay kami sa mga ano, kahit ano lang ang kinakain namin. Sanay kami sa asin. Gusto ko sana yung masaya lang kami. Gusto ko nga sana mabalik yung dati, kasi, kaya lang ngayon. Magulo pala pag ganito, pag marami kang pera. Gusto ko yung bago siya sumikat noong twenty nineteen. Gusto ko yung masaya lang kami. Masaya kami, kumakain kami sa labas. Lahat naman yan mag-aasawa, mga anak. Pero ang gusto ko, yung bonding lang, masaya. Sa kabila nito, bilib pa rin daw si Mark Andrew sa anak dahil kahit umalis ito pa Paris Olympics na may samaan sila ng loob ng ina, nagawa pa nitong mag-training ng maayos at nakadalawang gold medals pa na matagal na raw nitong inaasam. Sa ngayon ay hindi pa raw sila nag-uusap na mag-ama, pero sa pagkakaalam niya ay may komunikasyon naman si Carlos at mga kapatid nito. Pero ang tanging hiling lang daw ni Mark Andrew ay magkaayos silang lahat, lalo na si Carlos at ang ina nito. Nahirapan na raw siyang pumagitna sa mag-ina. Hindi raw niya inaalam kung ano ang plano ni Carlos sa mga matatanggap nitong incentives. Ang tanging concern lang daw niya ay maging okay silang buong pamilya at magkabati na ang mag-ina. Kanya na lahat yon, basta magkaayos lang sila. Goods na ako, mabait na bata naman yan. Balikan na sana niya ang mama niya, kahit huwag na ako. Karugtong ng buhay niya yan eh, sabi pa ni Mark Andrew.